Mag-ingat kayo sa pagbili ng ganitong bracket. Una kong binili ito, hindi talaga ako naniniwala na marupok to or napuputol ito kasi kung pakikiramdaman mo lang naman, napaka-sturdy niya. Yung tipong matibay talaga, matibay yung gawa niya. Kaso lang, ngayon ko lang napansin after ng solo buhulop natin, no, nagkalamat siya dito. Buti hindi ito naputol talaga nung mismong ride natin. Nako, G G talaga pag naputol yun nung ride pa mismo. Ayan, oh, nagkalamat siya. So i-check natin to ngayon. Careful kayo sa ganitong bracket. Meron nga din dito sa kabila may lamat. I-check natin yung ilalim kung umabot pa sa ilalim yung lamat niya. Tatanggalin natin tong top box. Check ko muna sa Shopee kung kailan ko nga ba nabili ito. Ito alloy top box. Ito, ito yun sa completed orders natin. Isang taon pa mahigit kasi 'di ba March last month, April ngayon. So isang taon pa mahigit to. So one year and one month pa lang ito exactly, no. Tingnan nyo, may lamat na kaagad. Tsaka wala naman akong nilalagay talaga dito ng mga mabibigat, promise pa, oh. Although minsan napupuno ito ng mga bagay-bagay, pero mga ganito lang yung nilalagay ko dito or mga yung mga binibili ko sa palengke, hindi talaga yung O A talaga na sobrang bigat, no. Pero minsan napupuno to, may mga laptops pa, may mga bags. Pero mostly mga damit, pati yung mga gulay o yung mga nabibili natin sa palengke, yun talaga yung uh, kalimitan na nilalagay ko dito. Hindi ko pa to nakakargahan talaga, hindi ko pa to napapatungan ng bigas dito. Eh, di ba bumibili tayo weekly ng bigas pero hindi naman natin ginagamit to kasi doon ko sa harapan nilalagay yung bigas. Ayoko ding maniwala doon sa mga pinopost nila na napuputol nga talaga yung ganitong bracket kasi baka mapabili na naman ako ng <laughs> bago kasi bago lang sa akin yung ano. Okay, last bolt. Tumakbo talaga siya papunta rito. Hindi pa natin ma-check yung ilalim kung may lamat ba. Okay, moment of truth. Tingnan natin yung looban. Yung lamat niya hanggang sa ano talaga, sa kabila, oh. Tingnan nyo. Putit na sa gilid pa lang, wala pa dito so far sa gitna. Kasi siguro kapag umabot na dito sa gitna, abay tapos nang maliligayang araw ng top box <laughs> natin. Ayan, careful kayo sa pagbili ng ganito. Huwag niyo po sanang masamain, ano. Hindi po natin sinisiraan yung mga nagbebenta ng ganito kasi experience naman natin talaga to. So pasensya na po kung may negosyo kayo na ganito, na ganitong bracket. Oh, gani- hindi ko na i-mention na lang yung pangalan, basta yung ganitong bracket. Siguro hindi naman lahat, hindi naman lahat ganito yung materyales na tipong kung anong made of itong bracket na to, no. Siguro may mga matitibay nga naman din talaga. Nataon lang ako na yung nabili ko, para siyang ceramic. <laughs> Kasi di ba yung bakal din naman, pero bakal yung ano, yun, bakal yung kanyang tunog. Pero siguro ito yung mga tipong hindi magagandang klase ng bakal kasi bakit nagkakalamat, di ba? Kasi nga napakakapal naman niya, oh. Tsaka sturdy siya, guys. Tatanggalin na natin to, ibabalik muna natin yung stock. Nako, hindi ko muna magagamit pala yung top box. <laughs> So comment down kung may mai-recommenda kayo na yung ano, yung matibay talaga na bracket sa ating ano. Yung tipong ganito lang din guys ha, yung dito lang minamount natin. Hindi ko kasi trip yung mga bracket na umaabot pa dito yung connection na meron pang kinakabit dito sa somewhere dito sa footrest or ewan ko. Yung dito lang din kinakabit para ito lang yung gagamitin ng mga bolt, yung sa stock lang din. Ayan, nakabit na natin <laughs> yung stock na hand grip dito. Nakakapanibago yung forma ni Calde na walang top box. Nasanay ako na may <laughs> top box. Guys, mag-recommend naman kayo ng magandang brand or yung magandang klase ng bracket ng top Box niya. Yung hindi na ano, yung hindi nagkakalamat at hindi napuputol talaga, yung matitibay ba.